Good day, mga ka-One Piece. So, nandito tayo ngayon sa Villa Coastal Condominium, Las Piñas City. Sakop to ng Barangay Daniel Fajardo. Dito lang to sa palibot. <laughs> So, yan, kabilang yan, dagat yan. Yan yung Coastal Bay. Tapos dito, makikita natin yung mga dumadaang eroplano, mababa lang, no? So kasama ko yung bunso ko. Ano to eh, addict sa airplane to eh. Obsessed na obsessed sa airplane. Tapos ayun pa nga, nakakita pa nga tayo ng rainbow. Yan. So ayan, abangan natin yung airplane dito. Yan. Abangan natin yung airplane. Go there, go there. Wait natin yung airplane, bilis. Wait natin yung airplane. Wait natin. Wait natin yung airplane.